Tama bang fifty-fifty ang hatian namin ng ka-live-in partner ko? Hi! Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Joshua. Currently po ako po ay thirty years old at meron po akong ka-live-in na ang edad ay twenty-seven years old. Wala po kaming anak pero pareho po kaming may trabaho. Ako po ay naka-work from home sa ngayon, samantalang po ang aking ka-live-in partner ay sa field nagtatrabaho. Yung sweldo niya ay halos doble ng sahod ko. In short, mas nakakaangat siya sa buhay. In fairness naman sa akin, kahit maliit ang sahod ko, eh, masasabi ko namang mas magaan na di hamak sa trabaho ng aking partner, kung kaya mas marami akong time para gumawa ng gawaing bahay. Halos ako na talaga lahat ang gumagawa ng gawaing bahay pag uwi ng partner ko. Wala na siyang ginagawa, para na siyang Disney princess. At ako pa din ang nagluluto or nagpe-prepare ng babaunin niya kinabukasan. Since ganito ang sitwasyon namin, tama po ba na hati kami sa lahat ng gastusin? Like renta ng bahay, bills, grocery, yung dates namin, kain namin sa labas, travels, as in lahat po fifty-fifty kami. Tama lang ba yon or lugi ako? Bago pa po kasi sa akin ang ganitong setup, kaya wala akong ipon kasi nagpapadala po kasi ako monthly ng allowance sa province para sa parents ko na seniors. Kaya yung mga wants ko, eh hindi ko talaga afford, like bagong damit, sapatos, or gustong gadgets. Ano po ba ang maipapayo nyo? Unahin na natin yung payo ko sa'yo na medyo merong konting puso. So, ang kailangan mo lang gawin dyan, kung talagang naghihikahos ka sa buhay at hirap na hirap ka, Joshua, no? Eh sabihin mo sa partner mo yung sitwasyon mo na meron ka ring mga gustong bilhin na hindi mo mabili kasi fifty-fifty ang hatian nyo. Sabihin mo, honey, mahal, baka pwedeng seventy thirty tayo, seventy percent sa'yo, thirty percent sa akin para naman pabili ko rin ng mga luho ko. Total naman, ako halos ang gumagawa ng gawaing bahay. Baka naman. O malay mo, pumayag siya. Ngayon, eto naman ang real talk ko sa'yo. Tatanungin kita, bakit ba napili mo yung partner mo na yan? Pinakisamahan mo ba siya dahil mahal mo siya? Or pinakisamahan mo siya dahil alam mong may trabaho siya? Ang off kasi masyado nung nagkukwenta ka. Like, kinukwenta mo yung effort na ginagawa mo para sa partner mo. Kasi 'di ba, ikaw yung naka-work from home. Ikaw yung twenty-four hours na nasa bahay. Ang gusto mo ba, iiintayin mo pa yung partner mo para siya ang magtrabaho para sa'yo? Eh, ikaw yung nandyan sa bahay. Ikaw yung hindi umaalis. Ngayon, kukwentahan kita. Gusto mo yung totoong kwentahan ng isang math teacher? O sige. Yung partner mo kung umaalis ng umaga yan, sino ang mas maraming nakukonsumong kuryente? Ikaw. Kasi yung twenty-four hours mo, kumukonsumo ka ng kuryente. Sa tubig, mas marami ka rin nakukonsumo. Ganon din sa internet. Kasi si partner mo, dumadating lang yan pagkatapos ng trabaho niya. So meaning to say, pagdating sa bills, ikaw yung mas nakikinabang. At kung tutuusin, lugi pa nga si partner mo sa'yo kasi fifty-fifty kayo. Dapat ikaw seventy-five percent at siya twenty-five percent.
Kasi nga, mas matagal kang nag stay sa bahay. Isama mo na rin yung renta. Ikaw ang twenty-four hours na nahandyan. Kaya dapat lang mas malaki yung renta mo. Grabe, nakwenta mo na agad yung effort mo. Hindi mo nakita yung sacrifice ng partner mo. Kung tutuusin nga, lugi pa yung partner mo eh. Kasi pwede siyang makahanap ng lalaki na hindi niya na kailangang mag-share ng fifty percent. Like, yung lalaki na talaga ang gagastos ng one hundred percent. Ngayon, para mabili mo ang wants and needs mo, eh ganito lang ang tama mong gawin. Maghanap ka ng trabaho na mabigat-bigat, yung tipong kikita ka ng malaki. O, di ba? Yun lang.